Itong nangyari kay Sir Nelmar Infante, siya na ngayong na-stroke, siya pa yung umalis sa kanilang tahanan, naiwan yung dalawa po niyang mga anak.
Opo.
Eh, wala naman po kaming ginagawang masama, sir eh. May usapan na po kami sa barangay na wala na po kaming pakialaman.
Stress po ako eh, pati anak ko nadadamay na. Eh, hindi po ako nakatulog ng gabi na yun, magdamag. Kasi anak ko mismo, doon ko nalaman sa kanya na ganun ang ginagawa niya.
Siyempre po, kailangan po natin magkaroon ng assessment kung saan po talaga makakabuti, kung saan custody yung bata. Magka-conduct pa rin kami ng mga home visit and collateral interview para po makagawa naman tayo ng plan for the best welfare and interest ng bata.
Magandang hapon po, Sir Nelmar.
Magandang hapon po.
Ayan, Sir Nelmar, no, mahigit isang buwan po nung tayo po ay
Okay.
Opo.
nagkasama. At sir, kamusta po? No? Kamusta na po kayo, sir?
Ito po eh, namaga po yung tuhod ko sa gout eh. Hirap po akong tumayo eh. Kasi ako lang mag-isa nagpapacheck up eh.
Tama po yung pagkakaalala ko, si Sir Nelmar po ay isang stroke victim. Tama po ba, sir? No?
Opo.
At nung March 26 nga po ay inireklamo po ninyo ang inyong dating live-in partner na si Ma'am Jenaline.
After po ba nun, sir, hindi na po ba nagparamdam sa inyo si Ma'am Jenaline, sir?
Nag-ano po eh, blinak po niya ako. Pumunta po ako ng Bulacan. Kasi sinama po ako ng kakilala ko doon sa trabaho. Bali, nagtulong-tulong ako doon. Bali, 1 week po ako doon. Nakita ko po, mga anak ko sa barangay po kami nagkita. Tapos po, balik po ako ng Marikina.
Sir Nelmar, yung mga anak niyo po.
Eh, yung mga anak ko po, nakita ko naman po doon nung ano. Tapos ano po kami, usapan po sa barangay kung paano po bisita. Hindi po ako pwede pumunta sa kanila eh, sa bahay nilang nanay niya eh. Sa barangay ko lang po kailangan makita yung mga anak ko eh. Ayun po ang sa pag-usapan doon na hindi po ako pwede lumapit sa kanila, sa pamamahay nila.
At sir, kailan po yung huling ano po, nakita ninyo yung inyong mga anak?
Eh, medyo matagal na po sir, eh, mga mag-ano na po, mga magawa naman ba rin po yata, mga ganun.
Kamusta naman yung kalagayan ng inyo pong mga anak ngayon?
Eh, yung anak ko eh, hindi, eh, wala na, masaya naman. Tapos gusto nga sa akin lumapit eh. Kahit yung baby girl ko eh, gusto nga sa akin lumapit eh. Nabuhat ko naman po sila.
Well, if tama din yung pagkakaalala ko, Shari, si Sir Nelmar nung lumapit sa atin, ang hindi naman niya hiningi yung custody talaga nung mga bata. Ang gusto lang niya is mabigyan ng panahon na makasama yung mga bata.
Opo.
And at least po, Sir Nelmar, na nalaman po natin na kahit papano, eh nakikita nyo, nakakausap po ninyo yung inyong mga anak.
Opo, eh, ako pa po ang sumadya doon. Sa lugar po na yun. Kahit po magatuhod ko, eh, punta po ako doon. Bumiyahe po ako mag-isa.
Ma'am Jenaline Lacanilaw.
Gusto niya rin kasi, sir, na malinawan at makausap ka kung ano po ang plano po ninyo para sa mga bata. So pumunta po siya dito sa ating tanggapan para magkaroon po kayo ng magandang pag-uusap. Ayan po si Ma'am Jenaline.
Ayan, magandang hapon po, Ma'am Jenaline Lacanilao, no? Si Jenaline po, mga kapatid, lumapit sa atin para ibigay na rin yung kanyang panig naman papunta po dito. At meron din ata siyang irereklamo rin laban din dito kay Sir Nelmar. Tama po ba?
Yes po, sir.
Okay, sige. Ma'am Jenaline, total nandito personal si Sir Nelmar. Ano po yung concern nyo ngayon dito naman kay Sir Nelmar?
Sa akin naman po, eh, yung lumapit po siya sa barangay namin at nag-usap po kami sa barangay namin na kung po pwede eh, sa mga bata na lang po yung ano namin. Nag-okay po siya sa barangay, sir, na sa mga bata na lang. Ipinakikialaman niya pa po yung buhay ko po eh. Yung sa akin po, yung sa sarili ko po. Eh,
Paano pong pinapakialaman?
ko po kung ano po eh yung mga trabaho ko po, kung anong ginagawa ko po. Parang binabantayan niya po lagi ako. Kung saan po ako magpunta, kung ganun, yung mga ganun gawain po.
Ano po yun, ma'am? Jenaline, ikaw ba ay sinusundan niya? Ganun ba?
Parang kasi po meron po sa kanyang nagsasabi na ay yung asawa, yung kalibin mo, laging umaalis, ganun, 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 ganito. May nagsasabi po sa kanya na ganun.
Okay. Hindi naman kayo kasal, di po ba?
Hindi po, hindi po.
Oh, hindi kayo kasal.
Opo, hindi po.
Nagkarelasyon lang po kayo, of course. Nagkaroon din kayo ng mga anak. Wala na kayo sa relasyon ngayon. Wala na kayong romantic involvement at all.
Opo, wala na po. Wala na po, wala na po, sir. Wala na po.
Wala na.
<laughs> Wala na po.
So ang hiling mo na lang, since hiwalay naman na kayo, sana para na lang sa mga bata.
Sa mga bata.
Which is, I think ganun din naman talaga dati, no, nung lumapit sa atin si Sir Nelmar.
Opo, opo, opo. Pero po yung ano ko po yung sinasabi niya na 2 buwan siyang kumain ng asin, hindi po totoo yun.
Totoo.
Ah, yeah, yung mga alegasyon doon dati.
Yung mga sinabi, opo, andito po lahat ng pinapadala ng nanay ko po, lahat ng ebidensya nandito po lahat. Tapos yung mga sinasabi niya na pinapabayaan, hindi siya pinapacheck up, nandito po lahat yun.
Or asan yung check-up? Isang taon talaga wala akong check-up.
Andito yun. Andito yun.
Wala akong check-up isang taon.
Nandito yun.
Sige.
Nandito. Ito po, nandito po lahat.
Ayan, sige, kunin nga natin itong mga...
Sige, kung anong ano. Sige, pakita mo.
Kasi sir, ito may dokumento po pala, no?
Opo.
Ito
Opo, sige po.
Ito po lahat.
si Ma'am Jenna.
Saka yung pong pagbabanta niya po sa akin, napapatay niya po ako, nandito po lahat, sir.
Inabot po sa akin ngayon. Ito, ang dami ng mga screenshots po ito.
Diyan po lahat.
Ito si Daisy Balasbas. Sino po to?
Tita ko po, yan po yung...
Ay, ang dami pa pala nito, pati mga Facebook post.
Opo, andyan po lahat. Nasabi po, ititigilan niya na po yung pagpo-post niya po, eh hindi niya pa rin po tinitigilan.
At meron nga rin po dito ngayon, nakikita ko, no? Ito, may picture po si sir na apparently parang nasa hospital po kayo.
Opo.
Opo, yun, dinala ko po siya doon sa...
Dito may mga reseta ng mga gamot.
Opo.
Ayan po yung inatake po ako, sir. Yung araw po na inatake ako.
Opo.
Ayan po, una po.
So ang sinasabi niyo po sa amin dati, eh, kayo po ay pinabayaan nitong si Ma'am Jenaline.
Opo, totoo po. Nabulacan po ako. Hindi po ako napacheck up doon. Inabot kami ng isang taon doon. Kahit isang beses po, never po ako napacheck up nila.
Sir, hindi po totoo yun kasi po nagpapadala po ako sa kanya. Every week po nagpapadala po ako sa kanya.
Never mo nga ako pina-check up.
May pera ka. May pagpa-check up ka.
Kaya ko magpa-check up ang sarili ko. Eh, sa pambira ka naman.
Nakakapagsugal ka nga eh, di ba?
Pambira ka naman. Kaya ko bang pa-check up yung sarili ko?
Diyos ko naman, El.
Tignan mo nga.
Nagtatrabaho ako sa Cainta. Alam mo yun, hindi, buwanan kong umuwi, hindi po pwede kang linggo-linggo ka uuwi ka. Kapag nga, nandyan din po sir, yung sinundo ko po sa Marikina, yung naglayas din po siya.
Kahit umuwi ka, hindi mo ako pina-check up. Kahit pag uwi mo, hindi mo ako pina-check up. Hindi mo ako pina-check up kahit pag uwi.
Yung naglayas po siya, sinundo ko siya sa Marikina.
Kahit nga pahilot ko lang kamay ko, galit na galit ka eh.
Pinasundo po siya ng nanay ko po.
Okay. Tapos ikaw, nagpapadala po kayo, Ma'am Jenaline, sa kanya ng pera.
Opo, nandyan po lahat ng screenshot ng GCash po.
Yung mga panahon na sinasabi ni Sir Nelmar na siya ay pinabayaan ninyo, kumakain lang siya ng mga asin.
Ano po, sir?
Sir, may natanggap daw pala kayong mga pera dito kay Ma'am
Hindi po totoo yun, sir.
Opo sir, opo, nakapagpadala
Jenaline.
Hindi po totoo yun, sir.
po siya sir. Pero po, hindi po yun dire-diretso na padala sir.
Nandyan po lahat.
Eh, itong papadala sir, pag nagsabi po ako, gipit na gipit na po talaga doon, wala na po talaga. Ako nga po nagsasaing sa amin eh. Ako pa namulot ng panggatong eh, ng kahoy eh. Ganito na po kalagayan ko eh. Alam po yan, kahit ang tao doon sa Purok Sais, alam po nila yan. Marami po magpapatunay yan na namulot pa ako ng gatong, ako pa nagsasaing, ako pa nagluluto sa amin.
Hindi po totoo yan, sir, kasi nandun po yung mga anak ko po eh.
Abay, mamatay na sinungaling sa atin.
Nako, hindi totoo yan.
Kahit magpunta sila doon, ano sila doon, hindi ako nagsasabi ako ng totoo.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Ma'am, kasi 'di ba nung lumapit naman sa atin si Sir Nelmar, ang ginawa natin ay pinagtagpo namin kayo sa barangay.
Opo. Sir, opo.
At ano pong nangyari doon sa barangay, Ma'am Jenaline?
Pumayag naman po siya at hindi naman po ako nagsabi na ipagdadamot ko yung mga bata. Okay naman po sa akin kung dadalaw-dalawin niyo yung mga anak ko.
Opo, no? So, and sir, na-confirm nyo naman po kanina na nakausap nyo na nga, nakapiling nyo yung mga anak po ninyo.
Opo. Opo.
Oo.
Opo.
So, etong mga issue na ito, okay, kasi si sir may alegasyon. Kayo naman, kinokontra nyo yung mga pinagsasabi niya.
Opo. Opo.
Pero given na wala naman na kayong romantic relationship, hindi naman na kayo involved,
Opo.
Opo.
hiwalay na kayo. So, ang concern natin ngayon sana is para sa mga bata.
Sa mga bata po.
Oo. At eto lang kasi si Ma'am Jenaline, after nyo nga raw po magtagpo sa barangay, apparently, Sir Nelmar, parang sinusundan-sundan nyo pa daw tong
Opo,
Hindi ko
si...
kasi po,
po siya sinusundan, sir.
Ano po ba tong mga natatanggap nyo na mga messages?
Eh, nag-ano lang po na iniiwanan daw po yung anak ko. 4 na araw po na wala siya. Eh, sino po nagbabantay doon? Kapatid po niya nagbabantay. Ibig sabihin po, pinababayaan niya yung kapatid niya, yung anak.
hindi po totoo yan, sir.
Oh, hindi totoo.
Nagpunta po ako nun dito.
Sir Nelmar, yan po ay natanggap nyo lang na chat message, ganun ba?
Opo.
Opo. Sige, tanungin natin, nandito naman na si Ma'am Jenaline.
Hindi po
Hapon po siya umalis, umuwi po siya Sabado na ng umaga.
totoo yun kasi nandito po kami ng tita ko po nun.
Pumunta po kayo dito dahil nga po ang nangyayari na daw po is nanggugulo na daw po si tatay. Kahit may protection order na daw po tatay, Nanggugulo daw po kayo.
Opo, opo. Opo.
Yun po ang term na ginamit po ni ma'am.
Opo.
At ginagawa niyo po parang ini-stalk niyo na daw po siya.
Opo.
Nanghaharas, parang ganun,
Opo.
Nanghaharas na daw po.
lumalabas.
Yun po yung lumalabas.
Opo, ayan na po yun, sir, yung in-screenshot ko po na chat ng tita ko po.
Totoo lang po, kahit po ano pong sabihin ko, sa kalagayan ko po ba magagawa ko po ba yon? Kahit sino po mag-isip.
O kahit na, hindi mo dapat sabihin yon.
Kahit po nga sabihin ko yun, kaya ko bang gawin yon?
Hindi yon kasi ay inaano mo dun yung takot ng mga bata eh.
Itulak mo nga lang ako eh, patay na ako eh.
Diyos ko.
Tinulak mo nga ako noon eh.
Kahit sa mga salitang hindi dapat, hindi mo dapat sabihin yun.
Eh siyempre ako, galit ako, kaya nabibitawan ko yung salita na yon.
O yun, di ba? O sa mismong bibig mo na nanggaling, di ba?
Oo.
O.
Eh ikaw, mga pinagsabi mo, hindi mo na ano?
Oh. Hindi, wala akong sinasabing masama about sa'yo.
Oo, wala. Ay, masama.
Di ba nga nakikipagharap ako sa'yo sa barangay ng maayos eh.
Colonel Mar, ano po bang gusto niyong mangyari?
Eh mawala yung anak ko, gusto ko sa kanya kasi sugarol yan eh. Tsaka pabayaan talaga yung mga anak ko eh.
Naku,
Kung ako lang po, ayaw ko po talaga mapunta sa kanya eh.
hindi po totoo yan. Siya po.
So ang gusto niyo pong mangyari, okay, mawala sa kustodiya ni Madam yung mga bata.
Opo, mawala po. Opo.
So saan natin dadalhin yung mga bata?
Opo.
Hindi po ako papayag, sir.
Eh ako sir, kung ano po, basta ayaw ko po sa kanya kasi lalaki pong masama yung mga anak ko kasi masamang ina siya eh.
Mas gugustuhin mo pang...
'Di ba sabi niyo naman, no?
Opo.
Parang a month ago, nakausap niyo yung mga bata.
Opo.
Sabi mo nga, masaya naman sila.
O, pero mga payat na po eh.
Eh, paano payat? Katataba po ng anak ko po ngayon.
Mga payat po. Mga payat na po nakita ko.
Alagang-alaga po kami ng nanay ko. Sila po ang nagsusustento sa amin ngayon.
Ayun pala sir eh. So at least dito sa side po ni Madam, may nag-aalaga sa mga bata, nakakakain sila.
Hindi nga po ako nakakapagtrabaho, sir, dahil sa ginagawa niya po. Eh, sa bahay lang po ako nananahi.
Sir, ganito, kailangan nating maayos muna to.
Opo.
Gusto mong mawala sa kustodiya ni ma'am yung mga bata.
Opo.
Ang tanong ko is, anong rason?
Opo. Eh,
Anong magiging ground natin dyan?
kasi nga po sir, di ba na-expose nga po sa hindi maganda yung mga anak ko.
Ano po yung hindi magandang exposure nila?
Eh, yung sa pinapakita po nila nung Randy niya yung ginagawa nila eh. Kahit ultimo pagligo eh, sabay sa banyo, mga hubo pa sila, kita ng anak ko eh.
May ebidensya ka ba?
Sinusumbong po sa akin yon.
May ebidensya ka ba? Ha?
Nagsalita yung anak mo.
Hindi, may ebidensya ka? Pinipilit mong tanungin yung bata na hindi naman dapat.
Siya ang nagkwento sa akin.
Hindi, hindi.
Colonel Mar, Ma'am Jenaline, hindi rin naman po kayo kasal. So sir, hindi po natin siya siguro mapipilit ngayon kung ayaw po at meron pong outstanding din na Barangay
Opo.
Yes, yes.
Protection Order.
May protection order naman po yan. At based pa dun sa mga nasabi ninyo, mas makakabuti kung nandun muna sa nanay. Pero, ma'am, of course, no, dapat malaman nyo rin na dapat yung hindi nyo pwedeng i-expose yung mga bata sa kahit anumang makakasama sa kanilang paglaki.
Agawin po. Opo. Opo. Opo.
No, yung mga ganyan, no? May allegation kasi si sir dito na gumagawa ata kayo ng anumang sama.
Nang masama po.
Opo.
Oo, na gawain sa harap ng mga bata.
Hindi po totoo yun.
Of course, kung yan,
Totoo yun, hindi sinungaling ang anak natin.
Hindi totoo yun.
mapapatunayan ni sir yan, no, eh baka ikaw din ay mawalan ng kustodiya talaga sa mga bata.
Opo. Eh kung yung anak ko po, eh, magkusa po magsasalita yung anak ko. Ako po, Makita po ako nakakusap, magsasalita yan. Makiama po yun.
Okay, ganito na lang po, Sir Nelmar.
Alam mo yan.
Since ang pinag-uusapan na rin po natin dito, attorney, is yung custody and child visitation po.
Opo.
Mas maganda po siguro ang mag-a-assess na po para po sa mga bata is yung MSWD.
Oo.
Naitawag naman na din po natin, attorney, sa MSWD. Sabi nga po natin, eh, meron dapat po nga mga visitation para po ma-inspect po ng MSWD yung tinitirhan po ng
Yes, yes.
Apo.
bata, yung kinakain po ng bata.
Opo.
Sila po ang magde-decide, sir.
Opo, ma'am. Opo.
Opo, ha?
Sige po.
Yung regarding naman po sa gusto niyong bumalik si Missy, sir, medyo sa ngayon, sir, mahirap po dahil sa lahat, sir, hindi din po kayo kasal.
Opo. Hindi ko naman po hinahangad na po na bumalik eh.
So, dun po sa... Opo.
Eh, yung ginawa po niya sa akin, eh, natauhan na po ako doon. Ilang beses na po kasi.
Opo.
Ayoko na rin po talaga eh. Eh, pinipilit ko nga pong pag sa sarili ko na makarecover po ako eh.
Paano hindi ka pumipilit na magbalikan na yun? Nag-chat ka pa nga sa akin na ano, makipagbalikan daw po siya.
Pinipilit ko po na ano. Kasi ako gusto ko mabuo ang pamilya natin.
Nako, hindi na, hindi na.
Ayoko
Dapat nung una pa lang inayos mo na yung hindi ka nagpunta
Ay,
maging broken family yung mga bata.
dito. Nako, Nel.
Ikaw kasi masama kasi ang ano mo eh, sa mga bata eh.
Nako, masama.
masyado nang magulo ata, Shari, no? Sir, sabi nyo, ayaw nyo ng broken family, pero ayaw nyo naman nandun sa nanay yung mga bata.
Opo. Oo.
Pero ganito na lang, okay? Sir, may protection order po sa inyo.
Parang ang gulo po.
Opo.
Sundin muna natin yon, ha?
Opo.
Huwag po nating iharas muna si ma'am, huwag nating susundan. And magandang hapon po, Ma'am Felisa.
Yes, sir. Good afternoon po.
Ayun po, Ma'am Felisa, no? Nandito po kasi sa amin ngayon ang dating mag-live-in partner. Sila po ay may dalawang mga anak. And I understand naman, no, na sa ating batas, eh talagang pag illegitimate yung bata, nasa nanay talaga yung custodiya, yung parental authority.
Yes, sir.
Pero dito kasi meron lang kasing mga alegasyon yung tatay. So hingin lang po sana namin yung tulong ninyo para ma-assess na natin kung sino kanino ba dapat or manatili ba dapat sa nanay po yung mga bata. Itinawag na rin naman ng staff namin para matapos na itong issue ng dalawa na to.
Opo, sige po.
Ma'am Felisa, samahan po namin sa tanggapan po ninyo sila sir and sila ma'am po, ha? Salamat po.
Kailan kaya ina-expect na makapunta sa office? Kasi, sige po.
Isa-schedule po natin, Ma'am Felisa.
Kasi, yes, sir.
And nasa linya din po natin si Chairman Edmundo Gonzales ng Barangay Kalasag, San Ildefonso, Bulacan.
Chairman, no, nagkaroon na rin pala ng pagtatagpo dyan po sa inyong barangay.
Po, yes sir.
Opo, at ano po yung naging usapan po dyan?
Una po sa lahat, pinag-usapan namin nga, yung una sir na reklamo niya, yung kustodiya ng bata. Natural po naman na tama po sinabi niyo kanina, sa kay mami pa, di po ba? Sa nanay pa. Ngayon po, naghahain din po sila ng reklamo, si mami, na gusto niyang mabigyan siya ng proteksyon dahil may mga instances daw po na sa cellphone may harassment o sa usapan, sa text, sa chat. Kaya po, bibigyan po namin din siya ng proteksyon.
Yung protection order po ba laban kay Sir Nelmar Infante, effective pa rin?
Yes po, sir. Epektibo pa rin po yun.
Ayan po. Sige po.
Chairman, no, we will contact you and coordinate with you yung magiging pag-usapan ng dating mag-live-in partner, pati na rin po yung sa MSWD assessment. Yun na lang po muna, Chairman.
Yes po. Sige sir, salamat po.
Okay, maraming salamat kay Chairman Gonzales. Okay, so sir, ganun na lang muna ang gagawin po natin dito, ma'am, no? Lalapit po natin sa MSWD. They will make the assessment for the best interest na lang ng mga bata yung iisipin po natin dito.
Opo.
Okay? Ganun na lang muna, Ma'am Jenaline at kay Sir Nelmar Infante.
Yes po.